Hello, hello. Good morning, good morning. Wow. Kay ganda na tempo ngayon, guys. Pupunta pala ako sa kabila. Punta kami sa kabila, guys. Maglalaba. Tapos, magsisimba. So, punta na tayo sa kabila. Doon yung dalawa. Ganda ng panahon, no? Maaraw. Ha? Susik sa ginamit ko. Sa'yo na lang maglola. Kapod siya! Kapo! Okay na lang, ka lang. Babalik ka niya yung susi. Kasi naiwanan niya. So, hintayin natin siya dito. Pupunta tayo rito kay Alessandria.
Bakit Alexandria?
Oh, ano, ano ito pangalan mo kasi?
Bella.
Oh, Bella. Upo muna tayo saglit, guys.
Slime.
Ayan. Ay lang, ayun lang sila. Pinunta niya yung, ano, yung susi doon sa bahay. Number sixteen. Yun, number sixteen. Yun. Kukunin yung susi. Best friend, dito kami ni Ale, oh. Eh, Bella.
Bella, not Alex.
Ciao, ciao ka. Saluta, saluta ka. Oh.
Hello.
Hello, hello. Pupunta kami sa kabila, maglalaba.
Good morning, good morning.
Tapos magsisimba kami.
Tapos mag-skate ako.
Tapos mag-i-skate siya. Tapos manunod kami ng parada. Kung tuloy yung parada ng ano, Reina de las Flores. Tara, doon tayo sa may ano. Sa may Pirmata, oy. Sa Pirmata, dito tayo maghintay. Sa Pirmata. Guys, hintay kami ng bus. Tagal ng bus. Tagal ng bus.
Yan na yung thirty-three. Yung thirty-three siguro yun ang sasakyan namin pagbalik. O kaya may makakasalubong yan, yun, yun ang masasakyan namin. Ayan o. Linggo ba yun? Kaya matagal lang ang sasakyan. thirty-three yun, dapat fifty-two sasakyan namin. So, hintayin na lang natin kung ano sasakyan namin na susunod.
Ayaw ko ito na.
So, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na sasakyan natin. Ayan na siya. Sakay na kami dito. Sakay na kami dito. Sige, sige.
Linea trentatré, destinazione Collector.
Buka doon, buka doon.
Palit tayo.
Halika na, paano tayo dito? <clears throat> Iba na kami.
Linea trentatré, destinazione Collector.
Nauna kayo, hindi nyo kinintay ah. Pupunta kasi kami sa bahay, maglalaba. Kaya sumakay kami ng thirty-three. Yung tawid-tawid na, bilis! Tapos pagkatapos maglaba, sisimba kami sa manonood ng parada. Okay. Dito kami nakatira. Ito yung ba- unang bahay namin. Best friend. Tapat din kami ng Borello Supermercato. Ayan. Okay, punta na tayo sa simbahan. Tayo magsisimba. Manonood ng parada mamaya pagkatapos.
Nagsalang lang ng labahan. Tapos bumaba na kami. Kasi nga magsisimba. Malapit na naman ang simbahan dito, lalakarin lang namin.
Simbahan ng Pilipino.
Simbahan ng Pilipino. Pero hindi lang Pilipino ang nagsisimba, may mga ibang lahi rin doon na pumapasok.
Kami dumaan sa
So ayan, malapit na kami sa simbahan. At may mga nagdi-decoration na rin ng parada. Parada mamaya pagkatapos ng misa. Piniprepare na nila. So guys, sunod na lang ulit sa the next vlog. Kasi papasok na kami sa loob. Ayun na, nagdi-decorate na sila. Okay. Ciao, ciao.